Guys, good afternoon. Galing lang ako guys ng Juma. Umattend ako ng Friday prayer at kumain na rin ako ng tanghalian guys. Ngayon, pupunta ako sa Unitop. Dito lang sa downtown ng Davao. Yan guys, oh. Mayroon lang akong titingnan sa loob guys, mga kitchenwares. Looking is not buying.
A few moments later.
So guys, uwi na ako guys. Nag-window shop lang ako sa Unitop at saka sa Unicity. Pero wala akong nabili. Bibili lang ako ng prutas dito sa Bangkerohan. At ako'y maglalakad lang. Kasi nga hindi na mainit. Laki ng restaurant kayo. Kasi walang kita nun. So, see you. Lalakad lang ako guys. Dito lang sa may Magallanes Street. So guys, hindi na ako bumili ng prutas kasi wala akong eco bag. At hirap bitbitin. So uwi na ako guys. Doon na lang ako bibili ng tinapay doon sa labasan namin. So maglalakad lang. Pababa naman ang araw. Wala akong mai share sa inyo kundi yan lang. Dito ako maglakad guys. Kaya dito ako guys. Mainit pa pala ang araw. Dito lang ako dadaan sa Bangkerohan guys. Namingwit dito guys oh. Yan oh. Sa Davao River. Yan guys oh, namingwit. Kaya isa, ang linaw ng tubig. Tapos silang kuha. Yan ang Davao River guys. Oh, bilis yun oh. Yun yung bangka. Doon dapat ako sumakay, wala lang akong barya. Oh, kaya naman magbigay ng buo. Eh, 4 pesos lang yung bayad. So lakad lang ako, exercise pa. Dito sa Generoso Bridge. Yan ang bridge. So, yan. So tatawid lang ako dito guys. At doon ako sa kabila, bababa. Yung may pababa doon hagdanan. So malapit lang ako dito sa Bangkerohan. Oh, linaw oh.
Diba guys? Itong hagdanan na to. Ito, malapit na to sa building na bagong gawa yan, oh. Diyan sa Sandawa yan. Diyan. Ayaw ko kung ilang floor yan. So dito na ako bababa guys. So guys, uwi na ako guys. Hindi ako nakabili ng prutas. Dapat nagdala ako ng eco bag. Nakalumusot yung mga prutas eh. Dito ako dumaan sa aming barangay. At titignan ko pala yung aming health clinic dito sa aming barangay kung ano na siya. Tapos na. Sa barangay namin guys, oh. Yeah. Yan ang barangay namin. Tapos pwede daan dito sa aming clinic kung tapos na. Yung nakaraang linggo, inaayos eh. Hindi ako nakahingi ng vitamins. Doon ako nakahingi sa City Health Office sa downtown. Ah, tapos na. So tapos na guys. Yan guys, oh. Yun. Putang ano. Patimbang na ako. Ano lang ako, 68. Bumaba na 2 kilo. <laughs> Bukas na dito guys. Yun. So, ayos na. Pwede na ito manghingi ng ano, maintenance at saka yung vitamins. So, yun guys. Gusto ko lang kayong inform na nandito na ako. Isang liko ko na lang dyan, amin na. Sila mo lang vlog ko sa ito. Nandun kayo mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. BigtimeWorldTV.